So magandang araw sa ating lahat mga idol mga kasari. Ayan, napakaganda talaga ng araw natin ngayon at napakaganda ng weather mga idol mga kasari, no? So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung ganda ng view dito sa Simala. So the Miraculous Church in Sibonga, Cebu City. So which is yung Simala Shrine mga idol mga kasari, no? So ayan, at uh, ito na yung aming uh, monthly visit dito at maraming salamat dahil safe tayong nakarating dito. So bago pa ang lahat, balikan muna natin yung aming nadadaanan bago pa makarating dito sa Simala. So keep on watching and uh, stay tuned. So ang sarap talagang bumiyahe kapag ganito yung madadaanan mo, yung walang ka-traffic-traffic, yung wala kang iniisip na kung ano-ano, hindi ka mai-stress sa uh, pagmamaniho. So di ba, napakaganda talaga ng biyahe kapag ganito. So kaya lang hindi ako yung nagmamaniho dyan ha. <laughs> So keep on watching and stay tuned. So sa bandang dito mga idol ay tayo ay lumiko na ha, sa Eskinita, papasok na tayo doon sa uh, Simala mga idol, no? So excited na akong makapunta na naman sa loob na talaga ng Simala Church dahil nga ito ay binabalik-balikan ng mga karamihan at talaga namang napakaraming mga testimonial na nakalagay doon sa kanilang mga kahilingan na talagang uh, taimtim na dinadarasal at sa awa ng Panginoon at sa tulong na rin kay Mama Mary na talagang gumaling yung kanilang mga karamdaman at sa kanilang mga kahilingan ay uh, nabigyan ng lunas yung kanilang mga uh, mga problema mga idol mga kasari. So kaya ayan, uh, monthly visit namin ito mga idol mga kasari dahil tayo ay may uh, hinihiling. So sana ay uh, maging uh, success sa tulong ng ating Panginoon at kay Mama Mary. So disclaimer sa mga uh, ibang mga religion dyan, so uh, respect na lang tayo sa bawat isa. So maraming salamat at uh, keep on watching again.
So ayun mga idol mga kasari, ito yung view dito sa taas ng uh, Simala. So napakaganda talaga. So bago pa tayo papasok dito sa loob at bago ko pa ipapakita dito yung lahat ng view, ay babalik muna dito tayo dito sa baba. At syempre kakain muna tayo bago pa aakyat dito sa loob ng church mga idol mga kasari. So samahan nyo pa rin ako, samahan nyo pa rin kami ng aking asawa. Kakain muna kami. So keep on watching and stay tuned. At ito na nga, tapos na tayo kumain. So ito na yung pinakahihintay natin, ang makaakyat doon sa loob kay Mama Mary at makapasok na talaga doon sa pinaka-church. So actually napakalaki ng church na ito mga ka-idol mga kasari, no? So sa mga nakapunta na dito na talagang ah, nasaksihan kung gaano kalaki yung church na ito, at hanggang ngayon ay may under construction pa sila na building. Ayan, so napakaganda talaga ng church na ito. So dinadayo ito mga idol mga kasari dahil nga ah, napakamilagrosa or napaka talagang maraming mga taong humihiling at ah, binibigyan ng kagalingan. So talaga kung mababasa mo doon mga idol mga kasari yung mga mga testimony nila na talagang nakakapangilabot talaga. Dahil nga ah, kahit nakasaklay na ilang taong ah, tiis-tiis yung paglalakad na hindi makalakad ng walang saklay, at ah, dumating yung time na humihingi sila ng kagalingan, hinihiling nila na sila ay gumagaling pa, at ah, ipinagkaloob naman ni Mama Mary yung kanilang mga hiling. So talagang napakadami yung mga, ang dami klase-klaseng mga testimonial na mababasa mo talaga kapag uh, ikaw ay pumasok sa loob mismo ng church doon kay Mama Mary. So ayan, uh, mga hindi pa nakapunta dito at gustong uh, pumunta, so subukan nyo lang at kailangan nyo lang maglaan ng oras, kailangan nyo lang maglaan ng uh, pera, syempre uh, gagastos ka talaga. So napakasarap ng pakiramdam kapag ka ikaw ay nakarating dito. So uh, monthly visit namin ito at sa puntong ito mga idol, mga kasari, ay hindi na kami pumasok sa loob mismo ng church uh, doon kay Mama Mary.
Ito yung view dito sa Simala.
So kasi nga napakahaba ng pila talaga sa papasok doon kay Mama Mary.
So, ang daming tao. So ngayon ay Monday. Ah, madami talaga. So hindi gaya noong last month ay hindi na kailangan diretso na papasok na sa loob kay Mama Mary.
So ito yung uh, nabanggit ko kanina mga idol, mga kasari, sa kabilang uh, kanan ay under construct pa. So ito yung sinabi ko na napakahaba ng pila, ayan.
So ngayon, dami. Lunes na Lunes, daming tao.
So at saka trick na trick yung araw no, kahit uh, umaga pa, uh, ten A M pa lang.
So thank you Mama Mary sa
So napakainit na.
paggabay.
Kaya napag uh, uh,
Thank you sa mga
liban lang muna kami na hindi muna papasok doon kay Mama Mary.
na ating Mama Mary.
So ayan, dahil napakaraming pumipila, so may mga matatanda. So lumiban na muna kami para kahit papano ay nabawasan yung pila ng haba niya, yung haba ng pila mga idol, mga kasari. So maraming salamat talaga sa inyong lahat. At ito yung view naman sa baba. Yan, so may nakasulat dyan na we love you Mama Mary. Maraming salamat talaga sa inyong lahat sa pagsama sa akin sa videong ito. At ah, sana till next time <laughs> nandun pa rin kayo.
Tapos na kami dun sa taas.
So kami ay pababa na mga idol, no? So maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. So sa mga nagko-comment, maraming salamat. Sa aking mga bagong subscriber, maraming salamat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-like, mag-comment, and subscribe my YouTube channel. Once again, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger ng Mandaue City.